Alright, nandito na tayo malapit sa isa pang falls. Maganda rin ang falls na ito, mataas rin. Ito yung pinakagusto ko sa lugar na ito eh, kasi maraming falls. Ayan, tingnan natin. Mataas din siya. Hindi lang natin na-appreciate yung height ng falls kasi yung tubig masyadong malawak. Kaya akala natin mababa lang, lalo na kung sa video lang o sa picture. Pero pag nasa personal, talagang masasabi mong mataas yung falls. Lalong-lalo na yung last kanina na pinunta natin sa pinakababa. Ayan po, yung mga tubig na umaagos mula dyan sa may bato, pwede po siyang inumin. Kaya ayan, tingnan natin, nag-iigib sila ng tubig. Pagkatapos namin maligo rito, didiretso na kami doon sa taas niyan. And then, ano na, aakyat na kami ulit ng bundok. Tapos pabalik na sa may Kapnayan. Ayan, ligo muna ngayon. Kasi tinamad kami maligo doon kanina sa baba. Dito na lang kami naligo. Okay, ano tawag kang busay nga dya? Igdugang. Ayan, Igdugang. Igdugang Falls. Ayan, malapit na mapuno yung ating tubig. Wow. Dasig lang man. Tapos na po tayo maligo and aalis na tayo from this Igdugang Falls or Gindugang Falls. Ayan yung kasama natin. Ayan na sila. Okay, ako na lang yung naiwan. So aalis na ako and see you again later.